Good morning po, good afternoon, good evening. Nasa Pasig po kami ni Purdy.
Mhm.
Kasi yung nakaraan na vlog ko, di ba, ano na yung road trip. Eto, may nadaanan po kami sa Pasig. Ano nakasulat, Purge? May paayuda si speaker. Ayan, oh, napakakapal. Ah, kakapal. Napakalaki ng picture. Ayan, oh. Oh, pati si Makoy andon. Oh, ayun, oh. Natapalan ng jeep.
Mm.
Ginagawang mga tamad ang mga Pilipino. Oh, ayan, ang pilaw. Tagdi limang libo or I don't, ayun. Pagli, paglinang sa, paglinang sa industriya ng paglikha.
Ah. Paglinang.
Ayan, oh. Ayuda yan, mga kababayan ko.
Oo nga, mm.
Oh.
Kaya pala pula asul, pula asul.
Ayan, oh.
Pilipinas.
Oh my God.
Asul pula.
Hmm, siksikan, sige. Minsan may mga cut pa yan. Ayan, oh. Ay, nako. Ayun lang, short lang to mga kababayan ko. Nagiging ano na tayo. Uh, bayan ng ayuda. Hindi ba masama, Purge, mag, ano, mag-ayuda? Huwag naman yung ano, buwan-buwan, Purge.
Bigay.
Eh sa budget nga, Purge, eh, may, may in-insert sila ron na five hundred billion pesos for ayuda raw.
Hmm.
Tama ba yon? Maybe tama, pero wag naman yung buwan-buwan eh magbibigay tayo. Eh pera ng taong bayan din yan. Ibigay na lang sa mga ibang nangangailangan talaga. Yung Kongreso parang D S W D na rin eh.
<chuckles>
Yun lang mga kababayan ko. Sana mabigyan tayo ayuda, no?
<laughs> Nainggit pala.
<laughs> Bye! Nainggit eh.
Nainggit bigla.
Bye, guys! Ako kasi nagpaalam na ako. Ano? Ah, may ayuda rin kayo, Perch, noon.
Mm.
Ano, magkano bigay sa inyo?
Nakadalawang bigay sa'kin nun, eh. ten K.
Bali, naka twenty ka o tagi lima libo? Excuse me, five each lang.
Unang bigay ten K tapos susunod ten K ulit.
Aba? Magkakilala ba tayo noon, ha?
Ha?
Hindi mo ako binalatuan noon, ha?
Di pa masyado tayo nun.
Meralco Avenue.
Nag-aano pa ako nun, eh.
Nagagra... Ah, magkakilala. Ah, yung unang interview ko sa'yo, yung ano...
Amelioration yun nun.
Ah, amelioration. Hindi, di ba, nagkakilala tayo. Ano ba yung magkakilala tayo mga twenty nineteen na? Hindi pa masyado.
Mm. Tapos ang asawa ko rin nakakuha din nun.
Ah, nagdoble kayo, ha?
Mm, <chuckles> doble kami.
Galing, ha?
Eh, siyempre kailangan na kailangan ng pera nun, eh.
Oo nga, eh. Yung barangay namin din nagbigay, yung mga lata, ang liliit ng ano, ng mga tuna, may sardi, walang, walang sardinas. Yung tunang, nakalimutan ko yung brand na yun.
Hmm.
Dalawang beses nagbigay si barangay captain. Alam mo, hindi mo tanggapin. Grasya rin yun, di ba?
Oo, ah.
Eh, Kuya Victor, pila kaming dalawa niyan, eh, yung mga namimigay.
Hindi, ano kasi, Purge? I, ito si Romualdez kasi may plano to eh. Hindi mananalo presidente yan.
Ba tatakbo ba siya?
Oo. Hindi. Ang gusto niya yung maging prime minister daw siya. Yun ang First Corinthian, Purge.
Oo. Oo nga, eh.
Ito nyo. Mahal din bahay dyan.
Di ba diyan kayo pumunta dati?
Corinthian.
Ah, yung birthday ba ni ano yun? Joshua? Ni Yeshua ba?
Oo, sa kabila. Ay, ito, mahal. Purge, dito, Arcadia. Mahal din dyan. May avalanche pala. Sige na, anak.
Mm.
Kailangan ba umabante yung nasa unahan, Purge?
Hmm. Pagka kung saan pumasok siya gigilid ka rin.
Pag, pag emergency, ayan o.
Ah, total diyan din naman ang way natin, eh, sundan na natin.
Huwag, di ba bawal?
Sabagay, way lang naman natin yun.
Hindi. Lagyan mo distansya mo. Ganda pagka-wax nila, Purge.
Hmm.
Winax nila eh. Di ba anak no, ang kintab, oh? Baka magjijebs lang yan, kaya ano, hindi, may laman. Eh, dyan na tayo eh.
Eds.
Ayun, oh. Di mo pa yung tinto. Tuklap. Ang laki ng, ang laki ng tuklap ayan, oh.
Angas mo. Basta talaga Banawe ka diyan, wala
Santa Fe. Ito, original to eh, di ba?
Hmm.
three M yan eh. Sa, sa Banawe kasi sasabihin, boss, three M, ano, tibay ito. Pag mga ilang buwan na, tuklap na. Oh. Ayan, EDSA na tayo ulit, mga kababayan ko. Yan, dapat titingin ka dyan.
Talaga double-double.
Kasi si Jetro, hindi tumitingin eh. Tumitingin ba? Hindi.
Tumitingin din.
Oh, ginawa si Jetro sa biyahe. Malapit na yung opisina niya, no?
Mm.
No, walking na lang. Oh.
Hindi na lang lakarin yan.
Pero hindi maganda pa yung lugar. Pa paano nabigyan ng...
Wala ka namang mahahanapang ano dun.
Oo nga bagay, wala ka man. Pero yung safety, pero parang ano eh.
Yung sweldo mo lang hindi mo malaki talagang gano'n ang mangyayari sa'yo.
Mm, parang hazardous yung do.
Talagang magtipid at saka kailangan mong ano yung ano mo talaga budget. Pagkasya, eh.
Ano? Nasa lane kami. Loko-loko ka pala eh.
Ginagawa ginagawa ko na nga tayo <unintelligible> Oo, nangangarera.
Mm, sige. Sige. Nangangarera ka ha.
<laughs> Nangangarera, eto pa isa, eh, oh, pasaway din 'no.
Sige, mauna. Mauna ka na. Nasa lane kami.
Mga four by four, oh.
Cherokee? Jeep oh.
Naghahabulan silang dalawa. Yung dalawang ah, yung dalawang yun.
Sino? Ah, yeah.
Yung kasunod na yan.
Sige, mauna kayo.
Ano yan, oh.
Pag na naman, may camera naman eh. Sila may kasalanan eh. Basta talaga magaling kang driver na Pilipino, pwede ka mag-drive dito sa EDSA. <laughs> Grabe rito. May mga foreigner nga ayaw mag-drive dito eh.
Ano dito, mga kalaban mo nito, mga motorsiklo.
Oo, mga motor yan. Oh.
Hindi pinapansin niya.
Shut up. Trailblazer. Stargazer. Oh. Nasa lane ba sila ng motor? Hindi.
Sino?
Hindi, no?
Sino?
Yun. Wala.
Wala.
Pero kung papunta tayong South Park, traffic <laughs> dyan.
Hmm.
Ano oras ba? It's ten nineteen A M mga babayan ko. Tapos na magpa-change oil ang aking kaibigan na si Purdy.
Mhm.
Nakikiparada lang sa amin si Purdy ng garahe, pero sa kanya to.
Mhm.
Di ba, Purge?
Hmm. Mhm.
<laughs> Velos, Purge, oh.
Hmm.
And bus lane, no? Ano sabi ni Richard Gomez?
Hmm.
Ipagamit daw nung ano, pag hindi masyado matraffic, pag mo sobrang traffic.
<chuckles>
Aba, pinagtanggol niya si ano, Duterte, Purge.
Oo.
In fairness.
Oo.
Kasi yung panahon ni Duterte kasi talaga ang daming nagbago.
Hmm.
Natakot yung mga dating mga, alam mo na, Addictus Benedictus.
Totoo yun.
Oh.
Ngayon nagbalikan ng mga ano.
Oo, ngayon. Tapos, ini-intriga si Duterte na kasangkot din daw siya sa, alam mo na, illegal na ano.
Hirap naman. Hmm.
Tapos yung Garma, hindi. Pagdaan sa korte, wala yan. Pupunta nga si Duterte. Kukumbintihin daw, sabi ni, ni Pangulong Duterte, sige, punta ako. Ano? <laughs> Mga luko-luko yung mga ibang congressman na yun eh.
Talaga.
Camp Crame. Yan. Santolan Station, M R T.
Tesla, oh.
Uy, Tesla.
Tesla yan.
Oo nga, no?
Hmm, Tesla.
Ay, liit.
Hmm.
Oo nga, Tesla nga. Ganda. Gano'n yan, Pards? three?
Mga four.
four million? Baba naman.
Tesla three.
Hindi, lowered siya.
Ganyan talaga yun.
Kaya ko na, gusto ko na cyber na. Maano rin manibela niyan?
Hmm.
Sa cyber truck, Pards, meron doon na autopilot. Binayaran mo siya pero wala naman <laughs> autopilot doon.
Pasay.
Oo. I-update mo pa yung ano, yung software.
Hmm.
Sila. Tignan mo, five point six million, grabe.
Yung ibang mga car company ata gagawa na rin na ano eh. Parang Cybertruck na rin, Pards. Oo, gagayahin na nila.
Oo, gagayahan na yan.
Gagaya, gayahan na yan eh. Sino itong politikong to, gawin natin. Tiyak na trabaho at sapat na kita. Kapal.
Ito malapit na ang eleksyon, sigurado yan.
Ay, nako.
Tsaka
Mamimili na ako talaga. Sa mga senatores siguro, mga pito lang boboto ko. Ayoko na mabudol.
<laughs>
Inuto mo si Marcos po. <laughs>
Boto mo ko. <laughs> Akala mo katulad nung dati, katulad din ng ano. Mali pala. Kaya asawa ba naman si ah, dito, pag dito, dito.
Medyo mabilis tayo, Pards, na. Kasi con, kasi kontra eh. If, if we are southbound, look at the southbound, ayan, no? In your left, ayan, no? Grabe, oh. Shit, may mga motor, Pards, oh. Di ba, daan ba nila yan? Hindi.
Kanya-kanya, ano, mag-iilalim sila eh.
Ayan, oh. Sus.
Ilalim, kanya-kanya ang lusutan nila.
Kanya-kanyang.
Kung pwede naman sila naman sa ilalim. Yan, kaya.
Hmm, sige.
Ba?
Giga.
Minsan may ganyan, last two minutes na, tsaka pa hahabol eh.
Sino to? Si ano yung picture? Sino to? Si Small?
Kung ano na.
Mm, small loud.
Si Laude?
Small loud.
Napakaya. Halatang halata, salamat, doktor. Ay.
Kaya ba yun?
<laughs> Oh, si Small Laude. Ang mas mayaman pa yung kapatid niya.
Oo.
Negosyo Steel. Alam mo itong pangalan nun. Small Laude, ah. Barclay yun eh. Parang si ano nga yan, yung asawa ni Robin, pangalan nun. Anak, sino yun?
Ay, Mariel.
Kasi parang ano, si Mariel, yung magsalita.
Hmm.
Alphard Birds.
Part eh. Lower pa. Pag may nakita kang driver, sayad ka dyan eh. Baba eh.
Cubao Station. M R T, Cubao, ay M R T tuloy, L R T, Cubao Station. Ah, medyo malapit na kami sa bahay, mga kababayan ko. Hmm, medyo ang aking vlog is minsan may pa-road trip, may political commentaries, may mga salamat dun sa nanood sa ano ah, dun about kay kay Diwata.
Diwata.
Pasensya na po ah, opinion lang po ito, kanya-kanya tayong opinion.
Uh, maging wise na tayo sa pagboto, hindi porket sikat, eh, sila na ang sasalo ng buhay nyo, huwag ganon. Tayo nagpapasweldo sa kanila. Di ba? Maraming salamat po at mag-iingat po kayo. Shout out to all. Bye.